Yung ah baboy namin na sabay-sabay na buntis sa magkakapatid to. Isang araw lang, uh, iniay ko silang lahat sa isang loob ng isang araw. Magpo four months sila, mga four months. four months na sila nung ano, ah, twenty-one. Pero malalaking baboy po ito. Nasa ninety to one hundred kilos na po ito. Pero mahigit isang buwan na po silang buntis. Maaga po sila nabuntis. Kasi dumating po sa amin to April thirty. May, June, July, August thirty. Yan, pang-apat na buwan nga. Huli namin. Isa-isang kulungan lang sila hanggang ngayon. Uh, magkasama pa. Kulang kami sa kulungan eh. Pero malapit na kaming gumawa ng panibago. Uh, pag nakagawa kami, bukod na namin to. Bilib na ako sa kanila, hindi sila nag-aaway. Kung magkapatid. Hindi sila madalas nag uh, kumbaga naghaharutan. So ang ginagawa lang na pagkatapos kumain, tulog. Kain, tulog lang yan. Hindi sila malikot. Hindi kagaya sa ibang baboy malilikot. Ito nga pala inahin namin do. Yan. Buntis. Ah, uh, buntis siya. Tayo lahat ng mga anak niya. Kaso siya ng matindi. So sana. Ayun. Anak siya. Pero lumabas mga anak niya mahihina. Anak siya ng mga ng onse, dalawang bulok. Ah, apat ang patay nang lumabas. Limang buhay. Kaso madalas niyang nadadagan. Ay, bawi kami sa pangalawa. Baka sakali. Baka sakali mabuhay siya. Mabuhay ng mga anak niya.